Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, <clears throat> magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating damhin ang presensya ng ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ng pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Mga kagabay, tandaan natin, ang masama para sa atin, masama rin para sa ating kapwa. Kung masama sa atin ang tayo ay ninanakawan, masama din pag nanakawan natin ang ating kapwa. Gawan ng masama, masama rin para sa kanila. Kaya nga, nagbaba ng kautusan ng Diyos na nung panahon ni Moses, 10 utos. Ngunit ang 10 utos ito ay ginawang 2 utos na lamang ng ating Panginoon. Dito sa 2 utos na ito, nasakop ang 10 kautusan na ibinaba ng Diyos, ng Ama kay Moses. At ito ay ang mahalin ng Diyos, una at higit sa lahat ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong kalooban. Pangalawa, ang mahalin ng kapwa katulad ng pagmamahal sa sarili. Pagmamahal sa sarili, pagmamahal sa kapwa. Minsan nga, mayroon tayong nakausap na isang kapwa natin Katoliko na naniniwala sa tinatawag nating pagkumpisal, na pagpunta sa pari upang humingi ng kapatawaran ng pagkakasala. At naikwento niya sa atin na nung huli niyang pagkumpisal, sinabi niya sa pari, "Father, paano ba maiwasan ko ang lukuhin ko ang aking asawa? Ayaw kong lukuhin ang aking asawa, ngunit hindi ko makakaya, hindi ko mapipigil. Nagagawa ko ang makiapid sa kapwa, sa ibang babae."
Simple lamang ang sagot ng pare. Anak, halimbawa, sa pag-uwi mong ito sa bahay mo, madatnan mong kapiling ng iyong asawa ang ibang lalaki. Ano ang gagawin mo? At itong ating kaibigan, itong ating kasama noon sa trabaho, hindi daw siya nakasagot. Parang napahiya siya sapagkat nung mga sandali niyan, papunta siya sa kanyang kalaguyo. Sa madaling salita, mag-aaliw siya sa piling ng ibang babae. Kaya nang marinig niya ang sinabi ng pari, doon siya natauhan na masama pala ang lokohin ng asawa. Sa madaling salita, anuman ang maramdaman nating sama ng loob sa gawing masama sa atin ng kapwa, ito rin ang mararamdaman ng ating kapwa. Alam naman natin na sa buhay natin ito, ginawa tayo ng Diyos na sa kanyang larawan at kanyang anyo. Sa madaling salita, taglay natin ang pagkatao ng Diyos. Imahin tayo ng Diyos. Sa atin nakikita ng ating kapwa ang Diyos. Kung mahal natin ang Diyos, mahal natin ang ating kapwa. Sabihin man natin mahal natin ang ating kapwa, sabihin man natin mahal natin ang Diyos, hindi naman tayo marunong magmahal sa kapwa. Kasama ng ating ginagawa sa kanila. Walang silbi ang sinasabing pagmamahal sa Diyos. Ito ay isang kasinungalingan ayon kay San Juan Evangelista. Ang sino mang nagsasabing mahal niya ang Diyos, ngunit hindi mahal ang kapwa, isang sinungaling. Mga kagabay, malinaw ang kautusan ng Diyos. Mahalin ang kapwa tulad ng pagmamahal ng sarili. Sapagkat ating uulitin at ating bigyang diin, ginawa tayo ng Diyos at may kautusan ang pagmamahal sa kapwa. Alam niyo mga kagabay, hindi mahirap mahalin ang kapwa kung mahal natin ang Diyos. Kung ayaw natin lokohin tayo, huwag tayong manluloko. Kung ayaw natin pagnakawan tayo, aagawan tayo ng asawa, huwag natin itong gawin sa ating kapwa. Ngunit tayo, tao lamang tayo.
Binigyan tayo ng kautusan ng Diyos, ngunit malaya tayo. Malaya tayong susunod o malaya tayong susuway. Binigyan tayo ng Diyos ng tinatawag nating free will. Free will, yung karapatan o kalayaang gawin ang anumang gusto natin. Kaya nga, mayroong tinatawag na gantimpala, mayroong tinatawag na parusa. Ang gantimpala para sa mga sumusunod sa Diyos, ang parusa para sa mga sumusuway sa Kanya. At tayo ay naniniwala na ang buhay sa mundo ay pansamantala lamang. May katapusan ang buhay ng tao, ang kanyang buhay na pisikal, ang kanyang buhay na laman. Ngunit, mayroon tayong pangalawang buhay matapos ang ating kamatayan. At iyon, kung tayo ay naniniwala sa ating muling pagkabuhay pagdating ng araw upang tatanggapin ang gantimpala, ang kaharian ng langit o ang walang hanggang kaparusahan sa impyerno. Free will. Binigyan tayo ng Diyos ng kautusan, malaya tayong susunod, malayang hindi. Ngunit, kung ating pagsumikapan ang susundin ang ginintuang aral, hindi tayo malilihis ng landas. Magkaroon tayo ng pagkakataon upang tayo ay makatanggap ng dakilang pangako, ang mapasa atin ang kaharian ng langit. Ngunit mahirap. Mahirap ang magiging mabuti. Pagsumikapan natin, tandaan natin na ang anumang gawing masama ay may tinatawag na balik ganti. Maaring hindi tayo sisingilin ng ating nautangan. Kung sino yung nagawa natin ng kasalanan, maaring hindi yan ang gaganti. Ngunit tiyak ang tinatawag na balik ganti o ang karma. Maaring isa sa ating mga mahal sa buhay ang magbabayad, maaring ang ating anak o asawa o sino man. Tandaan, upang mapasa atin ang kaharian ng langit, upang mapasa atin ang gantimpala, tandaan natin, anuman ang masama para sa atin, masama rin para sa ating kapwa. Gawin natin ang panay kabutihan at iwasan natin ang masamang gawa.